那要从那边看过去啊。
How? Daming tao.
旺旺起来。
Then, ayun nga. Dadaan po sa malupit na akyatan. You have to wear, rubber shoes para hindi masyadong, masakit sa paa and safe kasi, ano po, daming tao. Wow, ang ganda kasi ano pala. Wow. Baba, siyasan, 在这。女儿这么可爱耶！ <laughs> 走。 <laughs> Dito maraming mga pagkain. Yeah. Yeah. 那个要收钱吗？
哦，没有，不用钱。
是吗？是哦。
好，走，
看大象4号嘛。
对啊，在这里。
出船看大象，他是要出船哦。
啊，大象，没有没有，不用不用不用不用不用，他是说从海上面看得到大象，大象在这里啊。他是说从海上面呢，看得到啊，对啊，啊，报名可以在那边报名啊。
啊。哦，OK，OK。
好，我们走。
哦。
4月到10月。
对啊。
哎，may mga pagkain sila. Tsaka yung elephant rock dito siya matatagpuan.
现在要不要下来走路？
Puyong ba pa? <laughs> Yan, aakyat kami doon sa bundok. Kasi malayo pa daw pala yung Elephant Rock. Mga half hour pa daw lakarin. Baka hindi kami makakaabot <laughs> doon. Dahil may anak. Ayan.
Ha? Taas ah.
鼻眼及周遭地区临近海域请小心。我们要爬到它的鼻子啊，鼻子呢？
Oo. Doon, sa ano, doon sa, sabi doon is mag-ingat and please do not throw garbage.
绕过去，这边是它的身体，然后它还有人，那个人看一看，那人家很少见。看看对面，这边有一个，看对面。
加油！哎呦， <laughs> 好了，抱抱了，抱抱抱抱，抱抱，不能走路了，能走路。Sarap sa feeling kasi, ayun, parang na, ano, pag naririnig mo yung alon, yung sa, himig ng alon, sarap sa pakiramdam, nakakawala ng pagod.
行不行？
Shingma! Upang nito ay ma! <laughs>
爸爸抱。哦，好，没事。
Yeah! Ay, kailangan naka-rubber shoes kayo rito kasi mahirap pala siya anuhin, akyatin. Eh, ayun, mahirap siya akyatin. Xiao, Xiaoxin. Mahirap pala siya akyatin, hindi basta-basta kailangan naka-rubber shoes kayo.
弯弯起来。
Then, ayun nga. Dadaan po sa malupit na akyatan. You have to wear, rubber shoes para hindi masyadong ano, masakit sa paa and safe kasi ano po. Daming tao. Wow, ang ganda kasi ano pala. Wow. 爸爸，下山在这里。爸爸，太阳下山在这里。
对啊。
Oh my God，怎么那么漂亮？
对啊，那个后面就是我带你跟佑飞上个礼拜天去玩的地方。
Grabe, ang ganda. Sobra.
那个就是象的
大象哦，哦，是哦，我去看。
地方，你不上面才看得到。
你不是说你要哦？哦，我知道了，在他的身上，andito na pala siya yung ano. Andito pala yung ano, elephant, ano, rock. How? <laughs>
这大象啊！
Ito pala yung Elephant Rock. Akala ko naman maglalakad pa ng half hour. Hindi pala eh, mabilis lang. And andito na talaga ako nakatayo sa ano, sa mataas na bato. <laughs> Takot ako kasi ang lakas ng hangin, grabe. So, ayun nga, ang ganda, sobra. Pero, ayan, so ito talaga yung clear, ano. Ayan. So, meron pa talagang mas matapang sa akin. <laughs> Umakyat doon sa taas, hindi ko kaya. Ayan. Ayan mismo. Ayan yung ano. Hawa? How? Nakarating lang sa dagat. Ang anak ko ay ganda na ganda. Andito po yung ano niya, yung address niya, kung saan siya matatagpuan. Itong last na ano. Pwede niyo rin search sa Google Maps.